Umani ng suporta mula sa Kongreso ang naging pasya ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na palawigin pa ang deadline ng P U V consolidation. Paalala naman ng ilang senador, dapat ay sulitin ang extension para sa pagpapabuti ng P U V Modernization Program. Si Mela Lesmoras sa detalye. Rise and Shine, Mela.
Umaasa ang mga mambabatas na magagamit sa tama at sa paggawa ng mga kinakailangang hakbang ang ibinigay na extension ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para sa P U V consolidation sa bansa. Ayon kay Senate Committee on Public Services Chair Grace Poe, mainam na gamitin ang pagkakataong ito upang gumawa ng malalimang pag-aaral ukol sa P U V Modernization Program. Para sa kanya, hindi lang kasi dapat nakatuon ang modernisasyon sa pagpapatapon ng mga lumang jeep, kundi sa aktwal na pagpapaganda ng sistema ng transportasyon sa bansa. Dagdag naman ni Senadora Imee Marcos, bagamat nagpapasalamat siya sa extension, dapat na gamitin din ang panahong ito para mapaigting ang konsultasyon sa mga stakeholder. Si Senator J V Ejercito naman muling naghayag ng suporta sa P U V M P at kumpiyansa siyang makatutulong ang extension sa pagpapabuti ng programa. Sa Kamara naman, umani rin ito ng papuri mula sa mayorya sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez.
Yan ang talagang sinasabi na nga natin na ang ating mahal na Pangulo ay talagang uh, very sensitive, attentive at um, nakikinig. At um, uh, alam ko talaga hindi talaga niya gusto yung mangyari yung uh, tinatakutan ninyo. Siyempre, magpapasalamat din tayo sa kanya. Kaya agad-agad, action agad siya talaga. Basta meron siyang nadidinig na ma-affect, apektado ang ating mamamayan.
Si House Committee on Metro Manila Development Vice Chair Joel Chua naman may mungkahi para may masakyan ng mga commuter sa kabila ng mga issue sa P U V at mabawasan ang mabigat na daloy ng trapiko. Yan ay ang pagpapatayo ng monorails at tramways lalo na rito sa Metro Manila.
Sa akin pong uh, paniniwala, dapat mag-invest po ang gobyerno sa mass transportation, mga tren, light rail transit, monorail, uh, mga tram. Ito po ay ginagawa na po ito, hindi lamang po dito, ginagawa, ginagawa na rin po ito sa iba-ibang bansa. Ito po ay episyente, mas mabilis po tayo makarating sa ating pupuntahan, tipid pa po tayo sa gasolina, hindi pa po tayo mamumblema sa parking.
Inihalimbawa ni Chua ang electric suspended monorail sa Germany at tram network ng Australia na maituturing na pinakamalawak sa buong mundo.
Ito pong mass transportation na to, kung tayo po ay mag-i-invest po dito ang gobyerno, sa akin pong paniniwala, mayaman, middle class, mahirap, lahat po po pwede pong gumamit dito.
Mahalagang bahagi sa buhay ng mga tao ang transportasyon, kaya't pagtitiyak ng mga mambabatas, patuloy nilang tututukan ang mga isyong may kaugnayan dito. Mela Lesmoras para sa Bayan.